Harap-harapan na pagseselos ni Kim Chiu, kinatuwa ni Paulo Avelino.
Chikatezz today.
Sa video clip ay makikitang may tinawag si Kimmy na isang fan, nang makita niyang sexy ang kasuotan ng nasabing fan, ay agad niyang inilayo si Paulo dito, na tila ba ay nagseselos ang Chinita Princess.
Juliana of Agusan del Sur.
Oh, Juliana, wow!
Kaya gwapa kaayo.
Grabe! Sayang outfit mo, dito ka na sa stage.
Alam na siya.
Okay.
Alin ka rin, palayo kamay. Palayo, palayo. Ay, nagsigsok. Ay! Dito ka! Dito ka! Uy, dito ka! Partner mo!
Okay.
At makikita namang tawang-tawa, at tamang kilig ang naging reaksyon ni Paulo, sa cute na pagseselos ni Kimmy. Talagang bagay na bagay ang kimpau, pareho silang seloso at selosa. Matatanda ang nagpakita din ng pagseselos si Paulo ng maraming kinantahan si Kimmy, samantalang siya daw ay tinanggihan niya ang lahat, dahil ang tanging gusto niya makasama, ay ang kanyang Chinita Princess.
Kanina, ang dami mong kinakantahan.
Uy, hindi, mga pamangkin ko yon.
Oo, samantalang ako, tinanggihan ko lahat ng pupunta sa stage. Dahil gusto ko ikaw lang kasama ko sa stage.
Ngunit isang akbay lamang ni Kimmy sa aktor, wala nang nagawa ang aktor kundi mapangiti na lang.
Bakit ganun?
Ano bang gusto mo?
Kulang na lang talaga umamin na meron ng relasyon sina Kim Chiu at Paulo, lalo na sa mga galawang mag-asawa na pinapakita nila. Lalo na nga at maraming resibo na nagpapakita na madalas silang magkasama.